Hello mga ka-ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito ulit tayo sa may to, Makiling, Los Baños, Laguna. So yun na nga, may nilakad tayo dito ngayon. So pabalik na rin tayo ng Manila. So tamang-tama, summer na pala ngayon. So dadaan tayo sa isang kwan dito, isang resort dito, yung kilalang si- resort dito sa may Pansol ba to? Pansol, Laguna, yung La Vista. La Vista Resort. Tignan nga natin kung magkano ang kanila ngayon doon, magkano ang bayad doon. Yung mga entrance, saka yung mga cottage o kaya hotel. So sakto summer na ngayon, para at least may idea kayo. At total, nandito naman na tayo sa may Los Baños, dadaan natin yung Pansol, Laguna. Doon yung marami kasing kwan doon eh. Maraming mga resort dyan.
Lakwatserong Motorista.
Yeah. So yun na mga hoops. So nandito na tayo sa may Pansol, ah, Pansol, Laguna. So hanapin na natin dito yung La Vista Resort. Alam ko papasok pa yun eh. Ito, kinugoogle ko na. So dito, ang dami rin ko kasi rito. Yan, ang dami nagtitinda ng mga pang swimming, pang salbabida. Pag nandito ko sa Pansol, Laguna. Ito, ah, ito likuan natin. Ito, oh, pag nakita niyo yung ito, ito, Resurrection Street. Dito ang liko, nakalagay dito. Ayan. Sige, ito tayo. Diretso, malapit lang siguro to. Oh, grabe, ang daming ko dito. Titinda ng mga isda, mga pang swimming. Saan ba tayo papasok dito? Sige, diretsuhin lang natin to. La Vista Resort. Ito, resort din to, oh. Golden Spring Resort. So, naghahabol kasi tayo ng oras, kaya hindi natin ma... So, ito, ito mga kon dito, mga resort to, yung mga private resort, yung mga maliliit na bahay dito eh. Ito, mga resort, dami oh. Ito na kaya yun? Ito na yun. Ito, La Vista Resort.
Po.
May wave pool din po kami. Sa dito po sa gilid.
Ito yung mga kwarto, no?
Opo, dormitory po yan.
Ah, dormitory pala.
Dormitory type po yan na kwarto. Good for sixteen po siya.
Ah, magkano yung mga ganyan?
Um, sixteen person, twenty-two hours, eight thousand po.
Ah,
Ito po Noro Hall. Pang madamihan din po.
ito.
May zoo din po kami.
Ayun yung mahaba pa. Ay, ito pala yung ano.
Opo, yung main.
Ah, may zoo din dito. Ano yung mga hayop na nandyan?
Opo, pwede po yan. May bago po kaming dalang lion tsaka tiger dyan.
Ah,
May mga unggoy, mga ibon na iba-iba.
ah marami nga.
Ito po yung main pool po namin.
Ah, malaki pa nga ito.
Opo. Sa gilid po ay pang kids, pang mga bata.
Oo.
Lazy River po.
Ito yung mga kon pala, no?
Opo, cottage.
Cottage.
Yung cottage po namin is one thousand ng isa sa umaga, one thousand fifty sa gabi.
Ah, okay.
Tapos po, good for fifteen packs na po yan.
fifteen pack.
Opo.
Tapos yung,
Yung nasa likod po namin na malalaki, dun po yung pavilion, yung sinasabi ko po.
ah, yung twenty pa pataas.
Opo, mga fifty po. fifty packs.
fifty pataas.
Meron ding one hundred packs. Depende po. Yung, ito po nakikita niya, yung volcano po na yan, pool din po yan.
Ah, pool din yan.
Opo, yan dyan po namin yung mga ayaw mangitim kasi may bubong po siya.
Oo. Yung mga kwan, yung tawag dito? Yung hot spring, ito ba yun?
Warm spring lang po.
Ah, warm lang talaga.
Malaki po kasi yung pool, hindi po connected po.
Oo.
Sa gilid po ang kids company outing tulad ngayon.
Oo.
Binubuksan po siya kapag forty pataas ang mag-a-avail.
Taas pala nito, no? Ito mga cottage din to, no?
Opo, one, lahat po ang cottage dito ay isang libo. Good for, opo, fifteen packs na po.
San libo to mga to. Ito yun.
Opo. May pool din po kami dito sa jacuzzi and pool side.
Mm.
Ito po ang wave pool namin.
Ito, mal- malaki din pala to.
Magwe-wave effect po yan. Ito po yung mga oras. thirty minutes po siya ang wave effect. One, uh, ano po, isang oras ang pagitan.
Oo. Tayo ng kanya. Malaki din pala to.
Opo.
Malalim ba yun? Hindi naman.
Mababaw po palalim.
Ah, palalim doon.
Opo.
Hanggang ilang feet yan?
Six po.
Six feet. Ito mga cottage din yung mga yan.
Yung, hindi lang po available. Ayun po, may wave na po yan. Tumunog.
Ay, yun na yun.
Opo. Tutunog po yan kung magwe-wave yan. Start na po ng wave effect.
Ah, ganun pala yun, no? Abot dito yan.
Hanggang dito po. Pag naalon siya.
Ah.
Depende po kasi pag maraming tao.
Mm.
Ilang minuto yan?
thirty minutes po yan ganun.
Ah, thirty minutes na ganyan na yan.
Aalon. Tapos ano po, ah, isang oras ang pagitan, titigil siya ng isang oras, tapos thirty minutes ulit aalon.
Oo.
Ito po may mga cottage din po kami dyan sa gilid. one thousand din po yan.
Oo nga. Ito, good for one lang. Ito, ayun sa gilid na yan.
Apo, ayan. May daan po yan. Ito po yung mga daan.
Oo.
Pwede po mag-ihaw dyan sa gilid. May mga lababo din po.
Sakto kasi summer. Ayan na yung wave, no?
Opo, yan dito po yan sa dulo.
Hindi abot sa atin yan.
Hindi naman po. Wala, wala pa naman masyadong tao.
Pero ganyan na talaga lakas siya, ganyan na yan.
Opo.
Oo nga, no? Abot pala eh.
Pala. Wala po kasi tao eh.
Abot pala dito, no?
Kahapon po, nandito kami. Hindi naman po siya nandito. Nandito po kasi since walang tao.
Oo. Ah, ito yung pavilion.
Ito po yung pang one hundred.
Pang one hundred?
Pang one hundred katao po. Ito po kabila, pang fifty. Ito po ang pang one hundred namin.
Ah, okay. Baka malaki din pala, no? Magkano to?
Pavilion po namin ay A I J po ay seven thousand
Malaki to. Good for one hundred na yan.
one hundred po.
Mura, no?
Oh.
Tapos yung sinabi mong magka fifty.
fifty at
Magkano yan pagka five K?
five po. Opo.
Overnight na yan, no?
Day tour po.
Ah, dito pagka overnight.
Pagkagabi po, ganun din po. Kaso po, uh, hindi magkahiwalay po siya ng payment kung mag-overnight kayo.
Na gano'n. twelve hours ba yun? Oo.
twelve, opo, day tour po. seven A M to seven P M. To seven P M to seven A M kinabukas.
Hmm. Kinabukasan. Magkano yun pagka night?
Pag night tour, oh, opo.
Ganun din, same price din, no?
Mag-add lang po siguro sa pailaw.
Ah, yun lang.
Opo. Po, dalawa. At saka lion.
Ah, tayo ko pala yun.
Opo, malalaki po. Tour guide.
Video ko lang saglit to, ma'am. Saglit lang. Ayun, so.
Po, mga ahas po namin.
Python pala yan, no?
Rooms po namin ay fully booked na po.
Oo.
Gutom, gutom siya, ano, gutom.
Ito yung lion, kaya lang nakatago.
Andun po sa loob. Ito po, tiger. Dalawa po yan nasa loob po yung isa.
Ay, ito yung tiger, oh, laki. Laki pala. Isa lang yan?
Dalawa po yan nasa loob yung isa. Mas malaki po yung isa.
Ah, mas malaki. Eh, yung lion nakatago eh, no?
Opo. Yung lion po ay maliit po yan ang dinala dito.
Lakwatserong Motorista.